Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Uh, for today's uh, video, um, naghahanda po ako ng mga gamit ko papuntang China. Uh, uh, ito po yung uh, mga passport, kontrata at saka yung mga papel ko na kailangan kong dalhin doon. Nilagay ko sa plastic para in case kung umulan, hindi man hindi tayo ay hindi siya mababasa. Um, At saka, ayan, may dala rin tayong ekstrang, ano, ekstrang uh, damit kasi hindi natin alam kung anong mangyayari doon, kung kailangan nating magpalit ng damit or kasi hindi na, wala tayong idea kung saan tayo pupunta dahil nakisabay lang tayo sa uh, mga sa group, isang grupo ng mga travel travel uh, agency. So, ayan. Ayan, may mga dala rin tayong mga selfie stick. Siyempre, mapapasubo tayo, mapapalaban tayo ng uh, video, selfie, ayun ganun. Para may, medyo maganda naman yung uh, kuha. At saka, dala rin tayo ng mga uh, yung tubig, mga makain-kain para naman kapag ka, uh, tawag nito, nagugutom tayo, eh, hindi na natin kailangan maghanap ng tindahan or uh, pagbibilhan kasi hindi natin alam kung anong madadatnan natin doon. Kaya kailangan uh, handa natin yung mga uh, kailangan nating uh, gamitin sa araw na iyan. So, ayan, may mga biscuit, ay may mga may cookies pa akong dinala. Ayan, tissue. Yan, kailangan natin yan doon. At saka, yung mga, ano, mga power bank, kailangan natin yan doon. Kasi, um, hindi natin alam kung maloloba tayo or matatagalan tayo sa pag-uwi. Uh, kaya kailangan handa tayo sa mga, uh, sa mga ganyang bagay. Tapos, uh, kailangan i-check mo rin kung ano, naka fully charged siya kasi baka mamaya nakarating ka na doon tapos wala ka pala, hindi mo pala na-charge yung ano, yung mga power bank mo. Eh, na malaking ano yan, malaking aberya kapag ka ganyan, nakaka ano. Kaya ayan, nandyan din yung mga wire natin. Siyempre, kailangan may power bank ka, kailangan mo rin ng wire. Oh, so ayan yung bag ko, paglagyan ng mga cellphone at saka pera, yung mga importante dyan ko ilalagay, kaya dadalhin ko rin yan. At saka Ayun, dala rin tayo ng um, dala rin tayo ng electric fan kasi in case kung mainit or may magagamit ka kaagad. Tapos kapag ka umulan naman, kailangan din natin ng payong. Kaya yan, nagdala rin ako ng payong. So, thank you for watching, guys. See you on my next video. God bless. Bye-bye.